Hello, my name is Masha. Kilala ko bilang Masha Bear dito sa Moscow.
Masha Bear. Ako si Ashley.
And
Bago pa lang ako dito sa Moscow. Actually, student ako and naghahanap ako ng work. Dumating ako dito October 2023.
Ilang taon ka na nga?
Ako po, 19 pa lang po ako
19.
bata.
Okay.
na nandito ako <laughs> sa Moscow. So, supposed to be that nag-aaral ako.
Bakit napili mo dito sa Moscow mag-student?
Ah, honestly, ako, hindi ko naman 'to talaga pinili. Kasi sa edad kong 'to, yung mga kabataan o mga kasamahan ko, siyempre ang utak pa nila sa pag-aaral. Kasi ayun naman talaga, 'di ba? Pero dahil nga, nasabihan ako ng mother ko na na-advisean niya ako na pumunta ako dito kasi mas maganda daw yung future ko na kung magsisikap ako, magiging mas independent.
Mm.
So by the way, yung family mo nandito din?
So, yung mom ko lang.
Eh, yung mom mo?
Mhm.
Oh, okay. How's your experience with the Philippine immigration?
Yun yung pinaka siguro nakakatakot na part. Kasi first time eh. First time iisipin mo baka ma-deport ka.
Ah, so first time travel and then
Yes po,
Mm. Ang
student.
first time travel, first time travel.
galing nga niya eh.
Ano yung may tinanong sa'yo?
Yung wala masyado eh, pero siyempre naka-ready na po lahat yung mga, inayos kong papel. So, hindi na ako nila puwedeng tanungin ng mga kung ano-ano kasi yung sagot andodo'n na sa mga papeles ko, sa mga documents ko.
Mm. Mm.
Pero andun yung mai-intimidate ka talaga na tatanungin ka nila mata mata to mata na, "Estudyante ka?" Kailangan direct.
So yun lang yung tinanong sa'yo, estudyante ka.
Yes po, estudyante.
And then nung sinagot mo ng opo or yes, yun na yun, wala na iba.
Yes po, ang tinanong nila specifically, "Anong school mo?"
Ah, okay.
Ayun, mm.
So pagdating naman dito sa airport dito sa Moscow, smooth na smooth din?
Walang problema.
Medyo smooth pero may medyong kaba, may medyong kaba.
Kaba? Okay. Pero wala naman tinanong?
Medyo natagalan po kasi may mga pulis na lumapit sa amin na parang chineck kami na about dun sa kung student ba talaga kami, kung yung visa ba talaga namin is qualified, gano'n, kung okey.
Mm. Mm.
Pero nakalagpas naman na po.
Okay. So syempre yung mga ating viewers, eh, magtatanong sila magkano yung nagastos ng isang student visa. Yung approximately.
Student, walang ticket po 'no?
Ito, kasama lahat. Yung ticket mo, visa mo, approximately mga
Kasa ako, 250K gano'n,
250, mga ganun.
250K.
200,000 pataas.
So, yung visa is good for
For 1 year.
1 year, okay.
Until September.
Mm.
Akin.
So, nag-prepare ka ba ng ano, ng financial statement, gano'n, yung para i-show yung capability mo na I'm a student, I can support my study? Hindi na.
Hindi na.
Ah.
Kasi sa school ko, meron akong libreng dorm.
So, how's your first day in school?
First day, ang saya. Kasi para akong artista. <laughs> Hindi, sa totoo lang po ah. Iba yung school ko doon sa Russia pa doon. Part pa rin po siya ng Russia, pero Grozny sa Chechnya. Para akong artista kasi super welcome talaga ako doon ng mga tao. Ang babait nila sa akin. Sobrang dami ko agad kaibigan. Nagpapapicture sila sa akin lahat. Sa school po namin, different people, different people. Pero ako lang yung Pilipino.
Sabi mo dito sa Moscow, yung aside dun sa school, yung way of living, yung weather,
Ibang-iba. Ibang-iba siya sa Pinas. Kasi kung sa Pinas, pabanjing-banjing lang tayo, pwede tayong humiga, maghapon. Dito, manghihinayang ka sa oras na tumatakbo kasi bawat kilos mo dito, pera. Pwede kang magkapera for the 2 hours na work. Meron ka na agad, ano.
Mm.
So, ayun, magiging independent ka talaga dito. Mas more on independent.
Okay.
Inday, Uday.